Si 1-1. Ano mano itong bakal na ito ilalagay dyan? Yan yung mga bakal na yan.
Lalagay yan.
Hindi naman ako. Di, paduman pare.
Oh.
Ah, paduman ulit.
Ah, ilan? Ha?
Tudo na yan.
Hanggang bukas?
Angat, angat mo pare. Angat.
Angat mo.
Duman mo ako. Yan, yan.
Ah, yan palang tatanggalin.
Yun.
Ah, yan na. Ah, yan na.
1, 2.
Oh.
Maubusan ka pare ng lakas, maano ka pati mamaya. Wala yun.
Oh, naka-vlog tayo. Oh.
Oo.
Butog lang yun.
Ayan, ang dami nila, oh. Ayan po, ang dami nila, Manong. Madaming fans sila.
Ano ang caption?
Ha?
Ano ang caption?
Nag-aano, naghahukay.
Nagre-repair.
Nag-repair. O sige, repair.
Retrofitting.
Ano?
Retrofitting.
Ah, retrofitting pala.
Retro na, fitting pa.
<laughs> Fitting pa.
Leo, ikaw pa kasi.
Ayan po, papagandahin na nila Manong yan.
Pusog.
Para daw pagdadaan, di nalagalagapak ang magdadaan. Ay, inanuhan lang nila yan, ay nilagyan ng mga ano, ha, espalto, pinaangat.
Excuse po.
Kaya ayan ang nangyari. Nahirapan naman ngayon sila Manong tumanggal.
Samas Master. Si Pusog. Si Pusog po yan, si Pusog. Yan po si Pusog.
Ah, Pusog.
Yan po. <laughs> Ayan po si Pusog.
Nangihina. Nangihina na si Pusog. Sa bigat ng bakal na aangatin.
Kaya mo lang dyan, oh.